Ay naku, Diyos ko po mga kapatid, ano ba ito? Ano bang grupo yan? Mongol, Rap, Tawi-Tawi.
Mukha ako ng history. He made history. Ma, I made history, ma. <laughs> Ano? Lubot-lubot ko.
Ulol, gago, tarantado, tanga, bastos, walang modo, baliw, bobo, sira, ulo, tang ina ka, sinto-sinto, kulang.
Oh, mayong gabi mga real niggas.
Demonyo, animal, aso,
Ang sekreto para maging successful ka sa buhay, hindi lang basta diskarte o diploma. Kailangan mukha ka rin burat.
Ang susunod na istasyon ay Gil Puyat Station.
Imbis na magaluto, ang ginagawa nagalolo.
Boss! Boss! Boss, putang ina mo na yan, boss!
Hindi mo trip, kasi di mo kasing astig. O baka hindi mo na-gets, kasi di ka naging astig.
Di pukin ang ina mo.
Kaya wala kasing astig. Walang kasing astig. Walang kasing astig.
Alam niyo, ang pagiging addict ay katulad ng pagiging bakla. Hindi mo yan mapipili. Nasa genes mo yan.
Buka ng dos. Follow ka ng tres. Ayos na. Friday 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 na.
非常高兴与吉祥共和国商议共和国商议73周年周年周年。
Bobo ka, bobo ka, bobo ka, bobo ka. Di ba nandito ka para bawasan yung kaso ko? Bakit parang nadadagdagan pa? Ano ka ba? Abogado ka ba o abogago? Bobo ka eh. Anak ng pangit kang at. Ba't tinali mo? No? Boss, tinali ko yun. Gagamitin mo pa?
Sa Cebu daw, ikaw, pinakapalpal. 2 minuto para kay Acer. Boom! Parang torong pinakawalan!
Pangalan, middle name, full name, taon ng kapanganakan, etc. Ek, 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 love, nagsalsal ka ba? Nagkantutan kayo kanina, ek, ek, love, ganyan.
Pabili nga po. Kapeng matapang. Yung kapeng matapang. Na kaya kang paglaban.
Ayun, hindi ako nakainom, pero naiyak talaga ako. Kasi miss na miss ko na yung baby ko.
Sorry ah! Sorry talaga.
Knock knock man.
Who's there, man?
Bre.
Bre, who?
Bebo, bebo, be, bebo, bebo, be, bebo, bebo, bre.
Flower's not a flower and you hate him. First time living life the day I met you. Hate to think that you might have to die someday. I've been just no wonder we're feeling love. Even though I'm special, baby, you know the pain isn't before. Things I like,